Kumusta? Naisip mo na ba yung mga challenges sa pag-gather ng support para sa isang, alam mo yun na, mission o project? Yung mga sunod-sunod na hindi, yung mga email na parang, ang tagal ng sagot, nakakapanghina ng loob, di ba? Pero paano kung may mas malalim pa dyan? Hindi lang basta logistics. Sabi sa mga sources na pinag-uusapan natin, baka bahagi ito ng isang laban na hindi natin nakikita. Ngayon, himayin natin to. Titingnan natin kung paano harapin yung pagtanggi, yung posibleng spiritual side nito, at saka yung pagbuo ng mga structures. Yung mga structures na matatag pero flexible din para sa mga goals mo. Handa ka na ba? Okay, simulan natin. Sobrang bigat nga naman kapag parang wall na yung mga rejections, no? May kwento pa nga sa isang source natin tungkol sa isang mobilizer. Naka-experience daw siya ng 40, as in 40 na hindi, bago nagkaroon ng, alam mo yon, breakthrough. Grabe yung tiyaga nun. Pero ang isang anggulo talaga na medyo mind-blowing galing sa mga material, eh hindi lang daw ito about sa budget o sa schedule. Madalas daw may kasamang parang spiritual na resistance. Binanggit pa nga yung Efeso 6:12 na yung laban natin hindi naman daw sa tao, kundi sa mga spiritual forces. So yung dating, yung mga rejection, parang pwedeng actively ginagamit para, panghinaan ka ng loob, para ma-derail yung mission mo. Laking shift sa perspective nun, di ba?
Oo, at ang ganda nung point na yon kasi nababago talaga yung approach mo eh. Kung titingnan mo yung rejection bilang posibleng spiritual battle, hindi na siya simpleng, "Ay, nag-fail ako." Nagiging chance siya para actually palalimin yung faith mo, pati na rin yung strategy mo. Parang yung example na binigay sa sources mo, si Apostol Pablo at si Silas sa Filipos, sa Acts 16. Di ba? Sinunod nila yung guide ng Spirit papuntang Macedonia, nakarating sila doon, tapos ano nangyari? Kulong agad, persecution. So madalas daw talaga, yung matinding pagsubok, dumarating right after a major step of obedience. Kaya yung response na sinusuggest, hindi yung, "Ah, basta sukuan na lang," kundi gamitin yung spiritual weapons, panalangin. Pero yung klase ng prayer na parang warfare na rin. Tapos, yung perseverance na may tamang pananaw, yung rejection parang apoy na nagpapadalisay. At saka, yung pagkapit sa mga promises ni Lord, tulad nung sa Psalm 37.5, "Commit your way to the Lord, trust in Him, and He will act."
Ganon.
Okay, gets ko yun. Clear yung idea na yan. Pero, napaisip lang ako, paano kung sobrang tagal na ng rejection? Yung parang pinto na nagsasara sunod-sunod, tapos parang wala nang pag-asa. Based sa mga nabasa mo, paano mo raw malalaman kailan yung time na, okay, maybe I need to change strategies, versus kailan yung eto na yung sinasabi mong
Pero yung general message, umiikot sa kahalagahan ng discernment, yung kakayahang kumilatis. At madalas, bunga yun ng patuloy na pananalangin, pagiging open sa Holy Spirit, tapos importante rin yung pag-consult sa mga trusted na mga mentors or advisors, at pag-analyze din ng sitwasyon objectively. Hindi siya laging madali or clear-cut, pero yung proseso mismo ng pagpupursigi habang nagninilay at humihingi ng wisdom, yun yung key. Hindi lang basta bulag na sige lang or mabilis ang give up.
Malinaw, salamat dun. Okay, so lipat tayo sa isa pang major point na lumabas sa materials, yung pagbuo naman ng partnerships o kahit yung mismong ministry or organization. Sabi doon, madalas daw nahuhulog tayo sa dalawang extreme. Pwedeng masyado tayong maaga maglagay ng, alam mo yon, sobrang komplikadong structure, o kaya naman, kulang na kulang sa linaw, as in walang usapan. May magandang analogy na ginamit eh, yung hotdog stand versus skyscraper. Kung nagsisimula ka pa lang, parang hotdog stand, kailangan mo simple lang, mabilis gumalaw, madaling mag-adjust, parang yung tabernakulo sa wilderness, di ba? Nabubuhat, sumusunod sa presensya ni Lord. Pero kapag lumaki na, naging complex, parang skyscraper, kailangan na ng mas solid na foundation, mga sistema, parang templo ni Solomon. Ang point, yung structure dapat palaging nagsiserve sa mission at akma sa stage nung ginagawa mo. Yung pagkakaroon ng partnership charter or MOU, yung Memorandum of Understanding, para klaro yung usapan. Naalala ko tuloy yung Amos 3.3, makakalakad ba ang dalawa ng magkasama maliban sila'y magkasundo? Kailangan talaga ng agreement.
Tama ka dyan, exactly. At kung i-connect natin yan sa bigger picture, dito pumapasok yung madalas na misconception na parang magkalaban ang faith at yung practical planning. Sinabi ng mga sources mo, hindi sila magkalaban. Dapat nga allies sila eh. Tingnan mo ulit si Nehemiah, nabanggit din siya dun sa Nehemiah chapter 1. Andun yung intense prayer niya, yung pag-iyak niya para sa Jerusalem. Pure faith yun. Pero hindi siya tumigil dun. Sa chapters 2 hanggang 4, makikita mo yung grabe ang detalyadong planning niya. Nag-inspect siya ng pader ng palihim sa gabi. Humingi siya ng mga sulat, ng resources sa hari. Inorganize niya yung mga tao, nag-assign siya ng tasks. Naghanda pa siya sa opposition, may defense plan pa.
Yung deep faith niya yung nag-drive sa kanya, nagbigay ng direction, pero yung careful planning niya yung naging, kumbaga, practical steps para mangyari yung will ni Lord. Parang yung sinasabi sa Proverbs 16:3, "Ipagkatiwala mo sa Panginoon ang iyong mga gawa at magtatagumpay ang iyong mga plano." Yung structure at plano, hindi dapat sila balakid sa spirit, kundi dapat sisidlan pa nga, daluyan ng kanyang pagkilos.
Wow, napaka-kalinaw ng mga connections na yan. So, ano ngayon ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo na nakikinig? Mula sa pinag-usapan natin, base sa sources, nakita natin na yung mga hindi o rejection na nararanasan mo, pwedeng may mas malalim na spiritual aspect pala at may mga paraan, both practical and spiritual, para manatiling matatag. Natutunan din natin gaano kahalaga yung tamang structure, dapat naglilingkod sa mission, bagay sa stage ng ginagawa mo, at flexible. At higit sa lahat, yung faith at planning, hindi sila magkahiwalay, magkakabit sila, magkasama. Kaya, itong isang bagay na baka pwede mong pag-isipan pa sa sarili mong journey o mission ngayon. Saang area kaya kailangan mong tingnan yung mga rejection o yung structure nyo, hindi bilang pader na hadlang, kundi bilang pagkakataon o baka hagdan pa nga para sa mas malalim na pananampalataya at mas matalinong pagkilos. Hanggang sa susunod nating paghimay ng mga ideya.